ginawa.
Ma'am, sundan ko lang yung tanong ni Miss Amor, no? Yung kay Maslog, ma'am, pwede bang pagdudahan na patay ka na, bumangon ka, tapos biglang ang dami mong revelations, parang squid tactics o diversionary tactics po ba yung ginagawa niya?
Huwag niyo sabihin squid tactics, baka may magalit.
Panggulo.
<laughs> The joke. Talagang ano, hindi siya kapani-paniwala. Pero gaya ng nabanggit ko kanina, maaring meron siyang squid tactics na ginagamit. Baka maaring may ilang pirasong buhanging totoo. So yun yung kailangan naming timbangin sa pasara ng investigasyon at lalo na pagsulat namin ng committee report na regardless sa kung sino ang nagsabi ng ano, sa pamamagitan ng pag-cross sa mga resource persons, sa mga facts kuno na sinasabi nila, more or less ma-establish namin ano, mukhang ano ang totoong kwentong ito. Yun yung aming gagawin.